Ako po si Ariana G. Ughayon. Ang pamagat ng ating video ay Kalusugan ay Iingatan, Performance Task in A P. Ang paglilinis ng ating kapaligiran ay isa sa mga hamon ng likas kayang pag-unlad. Mahalaga ito para sa maayos at malusog na pamumuhay. Kung wala tayong pakialam para sa ating kalikasan, mas magiging marumi at panganib ito sa ating kalusugan. Kung patuloy tayo sa ating matagis na gawain, patuloy na lalala ang problema at sakit ng ating kalikasan. Yun lamang po at maraming salamat.